Dito na po tayo sa ilog po. Yan ang init po ng panahon mga FarmVin. Ay nakakitan po din yung mga bata.
Ligo ka, te.
Tayo po ay mapiknik sa ilog.
Habulan anak, te.
Gawa ng yan ang banas po ng panahon. Kasama natin si ate, kuya, bunso, utoy.
Te. Habol-habulan tayo. Hello po.
Hahabulan. Ay maya maya, utoy.
Ang gagahabol.
Nagluluto po tayo ng merindahan dyan. Eh, tayo po kumain na ng ano, tanghalian. Eh kahapon nga po tayo ay umuwi po ng bayan, ay bumili po tayo ng ano po, yung panlaga na mani. Nandun po sa kaldero. May gatong na. Mami, may. Uy.
Mama, inom akong juice.
<laughs> Yan, may timpla po si maming ano, oh.
Inom akong juice.
Melon po, yan oh.
Mama, inom akong juice.
Ano mang lulutuin mo? Ay, lulutuin daw po yung hotcake. Yan, ari po oh. Nakapag ano na po, prepare na si mami ng lutuin hotcake po. Ito oh. May itlog na native po.
May gusto mo may laman?
Ating lalaga mamaya. Yan, may singkamas po. Yan, si Otoy.
Konti lang. Ay, mamaya.
Mainom po ng melon po. Eh kahapon nga po tayo ay bumili ng pakain ng mga baboy. Ay bumili po pala si mami ng ano po, mani. Ari po. Lalaga po tayo. May gatong na po mga FarmVin. Ay hindi pa nakulo. Bago pala ang po. Ayun, oh. Maya maya ito. Malingas naman po itong ating gatong. Kahoy. Yan. Doon po sa babae may naliligo din oh. Sa tapat ng tubigan. May nagpipiknik din po oh. May challenge ah. Yung dinalubog, yung carpet. Oo, oh, Toy. Yun daw. Ibukas mo. Ay, yan ang pala yung nainom. Nainom ng tubig yan, may. Sige, latagi, latagi. Hindi pwede. Mm-mm. Ito pala yung hindi.
Nahigop to.
Nahigop, pinainom. Yan, oh. Sige, Otoy.
Tatalunan ko.
Oo, oo, oo. Yan, sige, Otoy. Ano yun? Oh, game yan.
Wala.
Kululubog ka. Game.
Nako, may bato. May bato.
Ayan.
Ay, ang galing!
Yan, galing.
Yan! Lulubog na sige.
Yun. Yan, si Bunso, palitan daw po.
Astig kong galing. Okay.
Yan, Otoy, oh. Oh.
<laughs>
Mm, latagi, latagi, latagi.
Ate.
Challenge daw ito, yung ano, karpet na nalubog. Mamaya ito, mamaya, lutang mo natin. Hmm.
Sabi.
Mamaya, mamaya, may nalubog na ano pa, paglutang, paglutang.
Anong mabigat? Dandahan.
Yay! <laughs> Yo, si Bunso.
Galing mo. Ang galing. Minulo.
Oh, ate, ikaw, ate.
Ate. Ay, hindi po ako kaya niyan. Ako ulit.
Bakit?
Ako. Ako, ako ulit.
Ah, sige, si Bunso. Ay, palitan, palitan. Yan. Saya po ng mga bata. Habang bakasyon ay sulit din eh. Sinusulit po sa ilog.
Yan ang init ng panahon ay.
Ayusin mo.
Yay.
Yan.
Latagi, latagi. Oh.
Wow!
Sige, sige, wow.
Mamaya lang.
Ay, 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 ay.
Tabi!
May tubig na agad.
Ate, may tubig sa iyo nung ano.
Tanggal, tanggal. Nainom pala ito. Dapat pala yung banig na ano.
Banig lang.
Sige, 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 ito.
Ate!
Yay!
Wow! Ay, ang galing ko talaga.
Yun! Kung, ayun, nakakulo na po. Isang kalderong mani. Masarap na merienda po sa ilog. Yan. Maya-maya po ito'y pwede na. Lalim ano yun eh. Lumalim po. Ligo po tayo mga FarmVin. Woo! Sarap po maligo. Yan si ate oh. Andun po sila mami sa baba po.
Hello po.
Hmm. Nene.
Hello po.
Hindi na ng tubig. Bakit?
Ating ilalaga na po rin ano, itlog ng manok po. Ito ay native. Yan. Bayaan po muna natin yan. Para po hindi bumaak. Hindi po natin tatakpan. Hmm. Luto na po. Pwede na ito. Maluto naman po ng hotcake. Hindi, isa pa. Oh. Pa natin.
Wala, itlog na gagamba, oh. Ay, nga. Pogo today? Eh?
Hindi anak. Itlog ng native.
Yung ano, palaging ulan pag sarili ang nagawa.
Nakaready na po. Ano po yung ating panulak, melon.
Wala ba, no? Meron!
Yan po, oh, yung mani na nilaga, may itlog.
Mamaya.
May hotcake po. Merindahan po natin. Yan, ate, ah, naka-ready na si ate, oh.
Hello po.
Sige.
Meron! Di mo alam.
Merinda po mga FarmVin.
Gusto.
Otoy.
Gusto. Malaking bato natin.
Hmm. Pare po, mani, oh.
Mapaabot mo ang langga.
Nilaga po. Ayun, dini po.
Oh, may laman.
Habang nakababad po, nangangain po.
Oh.
Yeah.
Ako lang po.
Dali, bunso tayo, dali, dali, oh.
Hindi.
Shampoo. <laughs> Dito natin balat muna, mamaya natin sisimutin.
Dito po.
Ah. Tayo.
Ama, gagayatan ko maliit lang, mababasa.
Mm. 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 Kuha.
Dali.
Mm.
<laughs> Bawal ako sa matamis.
Hindi.
Hindi.
Mata, malalaglag, malalaglag.
Mm. Dampot po, oh. Hot cake.
Pwede yan, may sugar, may asukal na kaunti.
Ate, sa may itlog wala tayo. Sarap yun.
Bawal ang water soft drink. Juice.
Dagdag margarine.
Hindi.
Huh? Hmm?
Gusto mo?
Ano sa akin ng margarine?
Ayaw mo nang may margarine, gusto mo?
Gusto ko. Ako ma margarine.
Gusto mo. Mamaya. Meron yan, nilagyan ko yan, ay nakasandal dun, oh, baka malaglag.
Mm.
Mamaya. Alagyan ko na yan.
Mm.
Mm-mm. Gusto namin madami.
Ah.
Gusto ko mata mo.
Abutin ko. Hindi ba yung kuryente?
Oo, naka, naka ano yun?
Nakasukol.
Mm.
Ay. Mamaya, naka-stopper daw anak, baka mabuhay.
Stopper.
Ate, wag niyo. Pag babili kayo, wag niyo ko bilhan ng chocolate. Bawal ako.
Opo.
Mm.
<laughs> Alam na niya bawal, ano.
Nagpa-check up po sila mami kaninang umaga sa bayan. Iya. Ano yun, mi?
Okay, ay.
Apat na araw si Bunso daing lagi masakit ang tiyan.
Mm.
Tapos bukas, o oh, ultrasound daw.
Bukas po babayan uli.
Ano ba? Ano yung ultrasound?
Pipicturan yung laman loob mo.
Mm.
Ha?
Titingnan.
Mm.
Gagantuhan no? Gagantuhan lang.
Mm.
Ayun, alam ko na yun.
May pagbuntis
De, pagbuntis.
<laughs>
Mas maagap daw, mas madaling nagagamot kung may problema.
Mapacheck up po.
Pero kung wala naman, ay di mas mabuti.
Kaya ko baba akin.
Hmm.
<laughs> Pag may problema, babaakin nyo.
Hmm.
Kaya inom ng soft drinks.
Bawal yun.
Mm-hmm.
Huh.
Di takas ka pa sa akin lagi, ha.
Laging, laging lilinisin.
Tubig na lang po mga FarmVin ang ating inumin ngayon. Malinis na tubig, juice.
Juice na fresh.
Ay, yung mga halimbawa ay melon.
Pwede. Mm, ngayon, uh, ano, pwede yun.
Mm. Soft drinks talaga po nakakadali.
Huwag na wag, wag.
Ah, dandan anak.
Gusto kong gatas eh.
Ay, anak, hindi nga pwede. At ano, baka nga daw, nagsasabay daw kasi yung acid mo tsaka yung ano.
Ami asigin.
Huwag nga daw soft drinks yung pagka uh, inom niya nung nag-ano siya
Ay! Ako.
Nung birthday.
ng ano.
Ano?
Mm. Kami anak, oh, eh, anak, oh. Ito anak hindi isa.
Si, ka, ka, sabi ko nga kay Chanel, baka ikaw Chanel ang aswang.
Mm. <laughs> Makabalis.
Asumang mo. Mm.
Hindi man nga balis, anak. Oh.
Itlog pa oh, native.
Ay, ay, lagyan mo asukal.
Ito, gusto mo anak oh.
Mawahingi nga niyan.
Gusto mo nini, ito.
Ay, mamaya anak.
May sala.
Masasala ang laman. Sayang.
Gusto mo anak na rin. Oh. Sino may gusto nito? Patalop ko.
Share na lang tayo.
Oh, dali oh, tayo. Sino may gusto nito?
Eglog.
Sarap po tayo.
Ay, mahuhulog.
Dali oh. Oh.
Mama, lalaglag, malalaglag.
Ito ba? Hindi.
Toy. Sino may gusto oh? So. Mm, anak. Hmm.
Bawal sa akin daw ang itlog.
Ikaw, tay. Gusto mo?
Hindi. Pag wag pinirito.
Sa akin po, ayaw nila eh. Hmm.
Bawal pag pinirito.
Ma, pay asukal?
Nga po, oh. Bagong luwa, bagong itlog. <laughs>
Binantayan niya ng kwet ng manok.
Asukal, ma?
Hmm.
Asukal ma.
Hmm.
Inabangan ni Daddy. <laughs> Saktong labas ay kinuha.
Sarap po, oh.
Mamaya ako kakain niya ng itlog.
Mama, inom ako.
Ano ka? Teka anak, teka, pagpag natin at may tulo.
Hmm. Sabay lang, oy.
Tubig lang yung gusto ko.
Hmm. Sabay lang, oy.
Ay, ay, sabaw lang.
Opo.
May sala na yun.
Oh!
Mm-mm. Ayan, manghahawal na tayo mamaya.
<laughs> Sabay lang, oy. Habulan tayo, tayo. Habulan.
Mamaya, nakain pa.
Aba.
Ako rin, ma.
Tsaka mamaya, pag hindag at baka busog ay makalog ang tiyan.
Walang... Ma,
Oy.
Sandali lang. May laman wala.
Misyo, oy.
Ma, may sala. Meron kasi dito. Ano dito?
Ayaw nga niya.
ah.
Gusto nga niya yung ano lang, maigi yun. Titimplahan <laughs> niya ito.
So. Yan. Liligo na daw po.
Sorry po.
Ako na dito.
Huli.
Busog po, ang busog.
Dapat ulit.
Salamat po, nabusog tayo.
Hello!
Mm.
Hindi! Lawali na namin. Makakawala pa to.
Sarap mag-swimming po sa malinis na tubig. Mm.
Di na ikaw makakawala, di.
Ayan na.
Oh, napapagod ng anak mo. Antayan mo, bunso.
Yeah, harangan ko dito. Huli ka nga.
Lalabuin nyo na naman.
Yung chinilas niya. Naku, naglabo na naman.
Bunso, mapapagod ka.
Naglabo na naman.
Hello? Huli.
Labo.
Huli!
Utoy, tama na, anak.
Kulay, kulay brown na.
Ah, huli!
Ay, huli pa.
Huli ka.
Ah!
Huli ka.
Huli.
Huli! Huli ka na!
Mama, di pagpahingahin niyo muna yung tubig, oh.
Hawakan ko si Flor. Ay.
Labo, daddy. Kin kinalampag nyo dyan.
Kinalampag.
Ang tagal na maalis.
Ay!
Para, ay, parang nasa dagat ay pag ikaw ang dumagasa.
Bakit ba?
Ang lakas ng alon.
Baka nakikita niyo ating pagkain eh.
Alisin ko yung mani.
Alis muna, alis.
Ulala! Matakot yan. Matakot yan.
Hello po.
Matakot ka. Ayan na! Ayan na! Kapit kayo. Hawakan. Hawakan.
Ah, habol.
Bawal!
Huli.
Hindi yan.
Huli, huli.
Iya, lubog to.
Ha?
Eh, ako naman dyan, wa. Ako naman dyan, dito ako.
Gagamit po tayo ng karpet. Ay, hindi malubog.
Wag na, ako naman. Dito ko dyan. Ako naman. Dito ko dyan. Sige, sige, ikaw.
Dalawang karga ko.
Uh, posibleng hindi. Sa ikaw pa lang, lubog na yan.
Ang ganda. Ay, nakakatakas na yung ano natin. Matsi.
Hindi kinaya. Lo
Lubog.
local yung ating nabili, local.
Lokal.
Hindi nalipad. Carpet. <laughs> Banig carpet are, banig carpet local.
Carpet.
Galing sa ano? Sa India?
Hindi.
Oh, local oh.
Pag sinabing local, made in Philippines.
Ah. <laughs>
Ibig sabihin, ibig sabihin local,
Galing niyang China.
Oh.
hindi galing ibang bansa, nandito lang sa atin.
Ah.
Yun ang ibig sabihin ng local at imported.
Pero sa tibay naman,
Hindi porket sinabing imported, matibay.
local. May local din.
Ang ibig sabihin ng local, hindi galing sa ibang, oo.
Pang Pilipinas laang, sariling bansa. Oo.
Hindi, oo.
Local. Ah, local, ang local pala ay ano, iba. Local, local at local.
Ang pagkakaintindi naman ng iba, pag sinabing local, mahuna.
Mahuna. Oo.
<laughs> Hindi genuine.
<laughs> Oo.
<laughs>
Lokal at saka local.
Ibig sabihin nun ay dito lang galing.
Local. Sakay tayo. Sakay na tayo para hindi na tayo sumakay ka mamaya. Local challenge.